Palitan pala nila salamin, no? Yun, no? Yaman talaga itong cup din na to, no? Yung cup. Yan, oh, may eroplano pa yan, ah, may helicopter pa yan, no? Parkingan ng helicopter. Diyan yung train station, diyan sa unahan. Mahirap din pala, oh, train, no? Yan, train. Mahirap din pala palitan yan. Matibay bang kapit niya, no? May basag kasi yan, eh. Yung salamin kasi, may basag kasi yan. Yan. May stage pa doon, no? Stage. Yan, idol, oh, may stage doon, no? Mukhang may concert na parating, ah. Yan, no? May parating na concert. Dalpo. Dalpo Company. Oh. Dalpo. Uy, may parating na naman na train. No, no, train, no? Train is coming. Alright, may train is coming na naman. Bagal ang takbo ng train, no? Tibay din pala yan, no? Ano? Train.
Alright. Yung sa labas niya na idol, sa kabila, dito yan, oh. Ano? Ay, wah! Yan yung train, no? Ayan, oh. Train station. Ito pala yung pinakamataas na building eh. Ayan, no, sa Saudi, sa Riyadh. Yan, no, mas mataas pa daw yan sa kan, sa may Kingdom Tower. Alright.